Okay, we have a visitor here at Mercy's Garden, Bulacan House. And we don't know the name of this butterfly. Pero napakaganda niya, guys. Ayan siya. So, pinapaalis ko na. Pinapalipad ko na, pero ayaw pang umalis. Parang hirap na hirap siyang lumipad. Why, what's wrong, butterfly? Need help? Anong pangalan mo? Anong klaseng butterfly ka? Ha? Okay, I'm talking to the butterfly. Yun, flew away na siya. Okay. So, diyan ka muna. Stay. Ang bigat kasi ng katawan mo eh. Parang ang bigat na nung body niya. Hindi niya na kayang iangat. Ganon. So, ayun na siya. Okay, stay there. Huwag ka lang malalaglag because Nala is waiting for you. Capture lang kita. That's my visitor. Beautiful, leafy looking butterfly. Okay, here at Mercy's Garden. Nag-propagate kami ng rubber plant. And I'm going to show you guys my rubber plant. Yung this morning ko lang na-propagate. Ito siya. And this is two, dalawa sa isang paso. Ayan. Ito burgundy. And this one is rose. Parang ano siya, rubber plant. This one naman is burgundy also. And ito yung kanyang evergreen. So, not so familiar. Or tricolor. So, dito to sa my side garden, guys. Itong aking aloe vera. Hindi ko pa siya na hihiwalay. Pero I plan one of these days kasi ito yung magandang variety ng aloe vera. Yung malaki siya, lumalaki. So, I bought this from Circle doon sa may QC. And meron ako ditong petunia. I am not so familiar, but the flower is so pretty. So, nung pumunta kami sa Tagaytay, may nagbigay sa amin ng mga halaman. And isa ito sa mga binigay nila. Ito yung variegated pandan leaves, pandan plant, pero hindi siya nakakain. And this is now my magic fruit.
Magic fruit na hindi pa namumunga. Pero ang daming mga bulaklak, coming flowers. Yun. So, yan siya. And hopefully, sana magbunga na siya. Para naman makatikim kami uli ng kanyang fruit na kahit na anong kainin mo, maasim, maasim, maalat, mapait, tatamis pag kinain mo yung fruit na yan. And look, meron ako ritong avocado. So, paano ko naman siya palalakihin dyan? Eh, nakatanim lang siya dyan sa lupa. Ginawang fertilizer nook ni Cherry Lynn yung aking lupa dito. Dito niya itinapon yung mga basura. Yung biodegradable na basura. And itong plant na to, I plan to give this to Anna kasi I'm not familiar with this plant. Puno yata ito, nakatanim lang sa paso. So ipatatanim ko sa farm kung gusto niya, ibigay ko sa kanya. Okay. And I also have here money plant. Ito, yung money tree ko. So, 2, 4, 6, 7. 7 leaves. That's lucky plant pag 7. 2, 4, 6, 7. And swerte yan. Pag 7 ang kanyang dahon. 2, 4, 6. So, binibilang talaga yung dahon. <laughs> Look at the banana. So, this one, not so familiar with the name, pero napakalusog niya. So, yan siya. I'm waiting for the flower. So, mamulaklak siya. And ito yung Birds of Paradise. Look. So, ang dami na niya. Nagsanga-sanga na dun sa paso, pero wala pang bulaklak. And I also have here plant orange jasmine. So, katatapos lang niyang mamulaklak. So, ang dami niyang bulaklak nung isang araw. Pero nilipad na ng hangin. Napakaliliit lang na bulaklak nito, guys. So, ang liliit lang ng bulaklak ng orange jasmine. Ito siya, guys. Wala na. Na, ano na siya. Nilipad na. Ito, may naiwan pa. That's my orange jasmine. So, itong area na to, ito yung sa my side, other side of my house. Sa my parking area. And dito, mga nakatanim na vines para pag na tumubo or nag-ugat, pwede nang itanim sa aking paso, sa mga paso. And this one is Japanese palm. My Japanese palm plant.
One of my lucky, lucky plant. So, balikan natin yung ating butterfly. Andito pa rin siya. Hindi pa rin siya umaalis. Something is wrong with this butterfly kasi parang hirap na hirap siyang lumipad. So, anyway, it's okay. Stay ka lang dyan. And wag kang dadapo sa sahig because Nala is just around. All around. Ayun na siya. Baka maging merienda ni Nala. So, and let's go to my main garden. Ito. So, not familiar with the name, pero napapagapang ko na siya. Si Prince of Orange, Feather Leaf. And these are all my new baby plants. Nursery plant. Yan, nursery namin to ni Yaya. Pinaparami namin ang halaman na yan. And that's all, guys. Thanks for watching. Nala, bye-bye na, Nala. Nala, say bye-bye. Busy ang aking doggy. Yan, kending-kending lang. Go, go. So, Nala's garden na to. Mercy's and Nala's garden. So, binago ko na ang pangalan ng garden. Hindi lang Mercy's Garden, but it's Nala's Garden too. So, this one is my Deliciosa. And I'm going to show you bago ako mag-end, guys. Show you yung kung saan ang galing tong, ano, yung pinopropagated na kasi to, guys. So, yung kanyang mother plant is over here. And this one is Dark Lord. Look at the plant. Yung likod niya. Dark Lord Philodendron. This was given to me by my friend Grace. Mary Grace. Mars Grace. Yan. Yan siya. Ang isa sa maganda dito is yung kanyang likod. That's Dark Lord Philodendron. So, let's go. Tingnan natin yung ating Deliciosa. Ito. Ito yung mother plant, guys. Dito nanggaling yung aking halaman na naandun. Ayan, medyo old na siya. Na-propagate na namin to. Ito na yung kanyang new leaf. Pero tingnan nyo yung bago niyang dahon. Para siyang hindi Deliciosa. Para siyang heart philodendron. So, pero that's the new leaf of my Monstera Deliciosa. As you can see, iisa lang ang kanyang, ito, bagong, bagong sibol na dahon ng Deliciosa. So, pero hindi siya ganito. Hindi siya punit-punit. Kakaiba. So, and this is my Queen of the Night. I have Queen of the Night and sana mamulaklak yan. And still waiting kasi baby pa siya. Queen of the Night. And look at my pothos, guys. Ando na, nasa taas na. Gumagapang na.
Okay, that's all. Thanks for watching my simple vlog. This is a vlog, hindi na ako nag-live. So guys, ito, this is my Dracaena. So, ang dami kong halaman dito. This is my Adansonii. So, and this one, I plan to remove that big trunk of tree of Marginata Dracaena kasi maglalagay ako ng mga iba-ibang halaman dyan. That's my plan. So, this is Marginata. This one, Dracaena Marginata. Okay. And thank you for watching. Bye, everyone. So, balikan ko lang uli ang butterfly kung naandun pa siya. It's my Rosal na aking tinrim months ago. So, they're doing good. Okay naman. Maayos sila. Okay, and my Syngonium. Look at this leaf. Albo Syngonium. Okay, come on, Ala. Balikan natin yung ating halaman. This one for Anna. This is your plant. Yung Prince of Orange na ibibigay ko sa'yo. So, and still there pa rin siya. Still there. Ayun pa rin. So, okay, bye-bye na, butterfly. Okay, thanks for watching, everyone. Bye, bye, bye.